Hello, hello! Andito po tayo sa ating backyard ulit. At may nakita po ako dito, hinog na saging. So, kita ko po ha. Mm. Teka. Ayan. Ayan, dito tayo sa ano. Kita niyo po. May hinog na saging. May hinog na. Ayan. So, tagpasin po natin. Tagpasin natin yung hinog na saging na andyan. Teka, dito kasi ako sa may malunggay. Yan, hinog. Yan, hinog siya. So, tagpasin na po natin. Gulang na, di ba? Yan. So, ayan po siya, ang hinog na saging na tatagpasin natin. At meron na siyang hinog dito sa kabila. Yan. Ayan, bumagsak. Bali. Ayan, bumagsak siya. Ah, nabigla ang pagputol. So, ayan na. Andiyan na rin yung mga katawan. Ayan. Kawawa yung kawawa yung binagsakan. Ayan. So, ito yung ating ayan. Ayan. Walang bawas ng daga. Walang bawas. Ah, may bawas. May bawas pa. Kinainan na ng daga. Yan. Kinainan na ng daga. Isa. Isa ang kinain ng daga. So, Ayan, maliliit lang siya. Ah, diba? Ay. Ayan, pahinugin pa natin to. Maliliit ang ano niya, malinis naman. Hugasan ko muna siya sa ano. Ayan. So, dalhin ko po siya doon at sa ano, sa malapit sa pinto para maayos natin at mahugasan ang matanggal ito sa pungango. Ayan, at mahugasan at ilagay natin doon sa tray. Sige po, samahan niyo po ako. Ayan, so alam na natin na pag ang saging ay talagang madagta siya. Tingnan mo yung gloves ko. Puno na siya ng ano, ng mancha at ito ay ating ano, tanggalin natin dito sa ihiwalay natin. Ayan. I-ano natin, iurong-urong. Ayan. Ayan. Madali lang po ito tanggalin. Ayan. Bago hugasan. Tumama siya dun sa may tubig.
<clears throat> Ayan na siya. So, so ayan na. Hugasan ko po siya dito sa tubig. Ito yung nahinog. Dalawa na pala ang natanggal. Ayan. Dalawa na pala ang sinimulan ng daga na kainin. Kaya, bago maubos, ay tanggalin na natin. Yan, mga ano to, pag humangin, nabaan na ng kanyang balat. Maganda pag hinugasan kasi walang ano kahit isang matira dyan. Ayan. Sus, oh, kinainan na pala to. Ayan, kinainan na. Inuunahan na ng daga. Ewan ko magkano. Ayan oh, kinainan na din. Mga kinainan na ng daga. Binabawasan na. Mga bawas na. Ayan. Ang dumi.
Diba? Ang dumi. Ayan, tama na yan. Ayan, ang dumi oh. So, ayan na ang ating saging. Malinis na. At pahinugin na lang natin siya dyan. Ayan, sa tray. Dalhin ko dun sa loob. Ganyan po ako nag, ano, mag ano ng saging. Ayan. Isang ano yan, isang uh, buwig. Ayan. So, yan ang ating harvest for today. Thank you so much. At mega love shoutout sa ating lahat. Pag may itinanim, may aanihin. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. At bye-bye. Ayan. Harvest na naman. Pero hindi pa yan madala doon kasi mabigat pag ano. Uh, mabigat pag uh, ganyan. Pahinugin muna, pahinugin. So, thank you and bye-bye. This is Lory's Garden. Thank you and mega love shoutout sa lahat. Bye.